Hello, isang mapagpalang panahon. So gaya ng sinabi ko, meron po tagusan dyan sa likod ng damuhan. So lapitan po natin yan ngayon at pakita natin kung pwede natin kunan, no? And of course mga kapatid, yan, napapansin nyo, dito pa rin tayo sa lagi kong dinadasalan at nagme-meditation dito. So kung napapansin nyo, nasa mga paligid nito ay talagang malagubat na. Ayan. So ito yung tagusan. Yan, nasa isang uri din ng puno. Ayan. So ang tagusang ito, ayan, ito ay tagusan kung saan ito po tinatawag na ano mga kapatid, kahoy na us. Ang us naman po mga kapatid, ito po ang ginagamit ng mga katutubo para sa kabal. Kasi ang us, kahit hindi po siya tagusan, may likas na po siyang kakayanan para po hindi ka agad matablan. Kasi kahit ganito kalaki, hindi mo to siya kayang tagain ng isang beses mo lang tagain. Kaya meron kasi siyang yun bang yung grano ng kanyang kahoy napakasansan at napakatigas, kaya hindi siya agad matatablan. Kaya yun, ginamit ito ng mga katutubo, ng mga tribo bilang kakayanan sa kabal. And of course, dahil tagusan, mas mainam po tumagos siya. So mas malakas po siya na bahagya. Kaya kukunan po natin. So dasal po ako, makinig lang po kayo. At ang idadasal ko, pwede nyo pong gamitin kung kayo kukuha ng tulad nito o galing ng sa kalikasan. Kinig lang po kayo. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Sa ngalan apat ng haligi ng mundo, Senyor San Miguel, San Santiago, San Gabriel, San Rafael. Sa ngalan apat ng haligi ng pananalig sa sanlibutan, Madre de Cama, San Marcos, San Lucas, San Juan at Mateo. Ang apat ng Ebanghelyo, basbasan po ang mga Maykapal upang sumama sa akin ang tagapagbantay ng mga may-ari nitong kahoy na us o at ang tagusan upang makatulong po sa akin at sa aking pagtulong sa aking kapwa at paglilingkod po sa inyo. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Pater Noster Sator Apotenit Parotas, Simbil Master Power, Victory Life, Alol Perbutem with us. Yeshua Elohim, Yeshua Sabaoth, Yeshua Salvation, Tina Mulina Inang Kano Karias. Pasapihin niyo sa atin at isama sa atin. Maraming salamat. Biba, biba, aleluya, aleluya, aleluya. Okay. Try natin bumunot. Napakatigas na talaga.
Okay. Salamat. Maraming salamat. Ito naman po, susunod eh, parang kambal. Yan, iba na naman po to. Pero yun, kala ko kurutan. <laughs> So yan po. Kumuha tayo ng kaunting bahagi at ito po gagamitin natin para sa kargada. Yan, pwedeng gamitin sa pagninegosyo, pwede sa pangpaswerte, pwede din sa depensa. Yan, so ang mainam po sa tagusan, mga kapatid, kunyari may masagupa ka, kahit pa sinasabing malakas ang kabal nila, paggamitan mo ng tagusan, tapos gamitan mo ng tamang orasyon, lalo kung may orasyon ka sa Diyos Ama, Agila, o first 18 hari, second 18 at saka Haring Bakal kontra Ambos, talagang magagapi mo siya. Yan, kasi yun nga, ginamitan mo ng galing sa tagusan. So lakad pa tayo ng ilang metro. Yan. Wala nang masyadong pumupunta dito kasi may isang beses kasi dito mga kapatid na ano, hinabol ng King Cobra yung lola ko. Kaya yung mga kapitbahay namin ayaw na magpunta dito. Sa akin naman, hindi sa pagmamayabang, hindi ko naman po siya <laughs> nakita rito. At mas mainam na hindi kami magkita. Yan. So ito yung lumang kawayan. So yan. So ang kakayanan ng tagusan mga kapatid ay talagang makapagtagos ka o makapaglagpas ka sa mga pagsubok na darating sa iyong buhay. Kasi lahat naman tayo ay may iba-ibang pagsubok. Kaya yan. So hindi na ako gagala pa at ako'y lalabas na dito. Yan, tingnan nyo yung kahoy oh. Kanina. Yan, napakalaking kahoy. Isipin nyo, yung lolo, ang lola ko, 78 years old na. At yung tatay niya, siyempre, 100 years na yun. Kung tutuusin. Eh, sabi ng tatay ng lola ko, pagdating niya dito, yung puno yan ay malaki na. Ganyan na kalaki. Para siyang hindi siya tumubo, pero ganyan na siya kalaki. Napakalaki. Kasi siya yung pinakamas mataas sa lahat na narito. Marami din naman kahoy na nandito mataas tulad niyan, oh. Pero hindi yan umabot sa kanya. Hanggang parang siguro hanggang ano lang niya, yun bang baga sa tao, hanggang sa abaga lang o sa braso lang. Yan, dito na lang ako dadaan kasi Malinis. Yan. So, ito yung gamot ng kahoy na yun na ano, yung kahoy kanina na ano, ito yung mga gamot niya. So, tip ko sa inyo, kung kakilala nyo yung bugo, ang bugo, pag masugatan kayo, pwede kayong ngumuya. Nguyain ninyo ang balat nito, kumuha kayo ng balat nito at ano, ilagay nyo, itapal nyo sa sugat. At ang epekto nito is, kung napapansin nyo kung ano yung epekto ng betadine, parang ganon din. So, para siyang betadine at may pinagsama na agwa oksinada. Yan, kasi kukulo siya eh. Parang ano. At yun na, hindi na tutulo yung dugo. Mag-aampat na siya. So, you know, minsan din talaga masarap talaga maglakad dito sa paligid. Lalo na dito sa kabukiran. Yan. Ito, malaking ugat. Ito yung iba, ayaw talaga na mamasyal dito, takot na tayo dahil sanay na tayo. Eh, ganito talaga buhay, no? Ng isang magsasakang antingerong manggagamot. Eh, wala tayong ibang ano, ibang ginagawa. Kailangan natin iwaglit yung takot natin at maghanap kung ano yung dapat hanapin at likumin para sa paglilingkod sa kapwa at paglilingkod sa may kapal. Yan, dito sa Kagingking. Yan, dito. Yan. So, shout out nga pala sa lahat ng walang sawang tagapagsuporta sa atin. Yan, sa lahat ng naniwala sa kakayanan ng singaw ng kalikasan o mutya at enerhiya ng ating paligid. At kung gusto nyo hanapin sa Biblia yan, kahit sa ano, kahit si Moises po ay meron po tinatawag na ano, banal na puno, yung tinatawag na oak tree. Doon siya laging nagdarasal at nagmuni-muni at nakikipag-usap sa Panginoon. So may connection din yung banal na kahoy sa kanya. Yan, kailangan lang kasi nating himayin at intindihin kung paano nagkaroon at ganun nangyari. Yan. Lalabas na tayo. Ayan.
Daming natumba. Wala na kasi masyadong kumukuha rito kasi takot. <laughs> Kaya ito nangyari. Ah! Labas na. Diyan lang naman kalapit yung bahay. Yan. So nga pala, bigyan ko kayong isa pang hint. Ang ozz po, ang bunga nito ay mainam po ilagay sa langisan para po sa yung mga manganganak. Kasi papansin nyo, ang bunga ng ozz is parang ano yan, parang baril. Pag pisilin mo, ilalabas yung buto niya at lilipad. Yan. So once again, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. At again, ito tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. At dito ko yung bato na kaba. Hanggang sa muli at mapagpalang panahon, at sana po'y malike at subscribe nyo po ang video natin upang matunghayan nyo ang susunod na kabanata na ibabahagi ko po sa inyo.